Boss, boss, psst. Ano oras open ng shop nyo? Sumabog makina ko. <laughs> Hindi naman masyadong magastos ang gagastusin ng ating repang naka T F X na ito. Medyo kinalas lang natin ng bahagya ang kanyang makina dahil may konting problema. Well, ipakita ko sa inyo ang itsura. Ayan, nagkalat na ang langis sa ilalim niyan dahil bumitaw ang kanyang kadena. At eto na nga ang naging resulta, hiwa-hiwalay na na-dissect na natin ang kanyang makina. Lahat ito ay ibabalik natin maliban lang sa makikita natin may konting damage at magiging problema sa susunod na araw. Dito banda sa may sprocket, may butas. Heto't nagawa na nga ng paraan, natakpan ng butas. Maswerte pa rin siya at hindi gaanong aatras ang box niya. Mga two inch lang. <laughs> Subalit meron tayong konting problema, ang push lever natin na ito ay ayaw sumagad sa ilalim ang kanyang pisong. Paano tayo makakakambyo kung ayaw sumagad neto hanggang ilalim? Problema na naman ito. Dapat kasi aabot hanggang kidney ang dulo ng <laughs> push lever na ito. Subalit ayaw sumagad sa ilalim. May bumabara ata. Para magkaroon kayo ng ideya, pakita ko sa inyo sa butas na ito, dapat yung gatla ng push lever natin ay matatanaw natin sa butas na iyan. Yan kasi ang dadaanan ng ating rod para mag-release ang ating clutch. Ayan o, hindi sumasagad sa ilalim yung gatla na pagsasabitan ng rod para ma-push ang clutch at mag-release. Yan ang ating problema ngayon.
We! Hindi nga!
Bahagyang Japanese movie muna tayo ngayon. Medyo malabo ang kuha. Ayan, may screenshot na lang tayo. May nakausling kuntil. Bahala kayo kung anong gusto nyo itawag dyan. Yan ang bumabara kung bakit ayaw sumagad hanggang G-spot. Gamit ang tools mula sa mga apam, paluwagin natin ang butas ng spot para mapasok natin ang pinakasagad sa ilalim ng G-spot. <laughs> Assemble na tayo bago pa mapunta kung saan-saan ang mga pinagsasabi natin dito para mabigyan natin ng magandang ngiti ang may kanya. forty percent done. At bago natin isalpak lahat ng pyesa, double check muna tayo sa timing neto, repa. Baka maulit at matuluyan ang kanyang makina. Tingnan muna natin ang timing ng kanyang balancer. At goods naman, nakatutok sa bawat isa. Siyempre, tingnan din natin kung ang pre-play niya ay maganda.
Yon, walang umpog. Isa pang testing tayo sa push lever na kung talagang banayad na at swabe talaga. Alright, wala pa itong spring, medyo may konting ganet, pero tingin ko goods na ito. Testingin muna natin pag may spring kung kaya niyang i-release. Tuluyan na nga natin buuhin dahil goods na ito. eighty percent done at ayan na nga't nakakangiti na ng alanganin ang may kanya dahil may limang hibla pa ng buhok sa bumbunan niya. Testing naman tayo kung umaandar na ang kanyang makina at syempre mag-a-advise tayo. Break in muna siya, sagad niya ay sixty muna dahil nagpalit tayo ng cylinder at piston at piston ring. At dahil all right na, ayun, adjustable na ang brief niya. Alright ba tayo dyan? Alright.